Pwede bang gumamit ng ordinary water sa ating radiator? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, na-question lang to, no? At yun nga daw, pwede daw bang gumamit ng tap water sa kanyang radiator? Well, kung emergency yan at wala ka talagang mabilhan ng coolant, po pwede naman. Okay, pero kung sakali man ano, na may option, like for example, may convenience store na malapit, isa sa mga good option na alternative sa coolant is distilled water. Pero syempre, ang pinaka-best pa rin is coolant. So ano ba yung problema kung ordinary water yung ating gagamitin? Isa sa problema with ordinary water, sabihin natin may mga contaminant yan. Yung mga contaminant na yan pwedeng magparas o magpakalawang dun sa mga component natin, ano, like yung radiator natin, pwedeng mabilis kalawangin yan. Yung water pump, pwedeng kalawangin yan. So ang ending, pwedeng mas mabilis masira yung mga component natin na related sa cooling system. Now, with distilled water, good option naman yung distilled water kasi less yung contaminant niya, pero wala siyang property na para pagpales ng kalawang. Yun yung pinaka-advantage naman ng coolant. Kasi yung coolant, aside dun sa mas mataas yung kanyang boiling point, eh meron pa siyang something na para hindi kalawangin yung mga component natin. Kaya yun mga paps, no, ang pinakamaganda talaga is coolant. At yun, ideally ang coolant, maganda yan pinapalitan o pinaplush natin every 40,000 kilometers or 2 years para mas maganda yung ating cooling system, mas maganda yung ating coolant, mas maganda yung mga component natin. Kasi ganito, ang problema rin kasi with ordinary water, dahil nga pwedeng mabilis kalawangin yung ating mga component, yung ating water pump. Yan, pag kinalawang yung blade niyan, so hindi na makakapag-pump yan ng tubig. <laughs> At pag yung ating namang radiator ay kinalawang, pwedeng mabutas yan o magbara. So ang ending, pwede tayo mag-overheat. So yun yung mga medyo problema, no, kung gagamit tayo ng ordinary water or distilled water. Kaya mas preferred ko pa rin talaga coolant ang gagamitin natin. Oo, yes, mas mahal. Mahal ang <laughs> coolant, no, than distilled water and ordinary water. Pero yung posibleng matitipid nyo kasi, eh, baka mas malaki pa yung gastusin ninyo dahil pag nasiraan kayo ng water pump, nasiraan kayo ng radiator, so malaking gastos yun at yung abala pa. Unlike kung pinapalitan nyo yan, edi Wala kayong magiging problema. Kumbaga, smooth na smooth lang yung mga rides ninyo. So yun ang pinaka-reminders ko lang, ano, at least maganda rin kahit coolant yung nakalagay dyan, pina-flush din natin yan every 2 years or every 40,000 kilometers para siguradong maganda yung cooling system ng ating sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click lang yung follow sa taas, at TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.